News Sonshine Radio Report.
Sa iba pang mga balita, Senator Padilla gustong repasuhin ang Juvenile Justice Act dahil sa pagkakasangkot ng mga menor de edad sa krimen. Ng detalye ng balita mula kay Kapartner Jean Wezan.
Sa kanyang privilege speech nitong Miyerkules, Agosto katorse, inamin ni Senator Robin Padilla na matindi ang kanyang pagkakabahala sa dumadaming menor de edad na nasasangkot sa iba't ibang uri ng krimen mula sa simpleng paglabag sa batas hanggang sa mga tinaguriang heinous crimes. Halimbawa niya dito ang ilang naiulat na krimen kung saan alam ng mga menor de edad na hindi sila makukulong sa paggawa ng krimen.
Halimbawa po, bago ang recess noong Pebrero lamang, ay napanood ko ang ulat ng pangho-hold up sa isang katorse anyos na batang lalaki sa Quiapo, Maynila. At ang apat na hold-upper na may dalapang patalim ay puro menor de edad. Nang isuplong sa barangay, inamin po ng mga sospek na kabataan na matagal na silang sangkot sa pagnanakaw. Malakas daw po anila ang kanilang loob dahil alam nila na sila ay hindi makukulong.
Ikinuwento rin ng senador ang isang mas mabigat na kaso ng karahasan kung saan isang grupo ng kabataan ang sangkot sa panggagahasa at pagpatay sa isang babae at maging sa brutal na paglapastangan sa bangkay nito.
Parang pinupulbos ang aking puso sa kwento ng mga magulang ng biktima na matapos pong kuhanan ng video habang hinahalay ay pinatay ng grupo ng kabataan ng kanilang anak na babae. Hindi pa rito natapos ang kademonyuhan nila sa kanilang biktima. Dahil nagtatrabaho bilang matador ang isa sa mga sospek, sinadya pang katayin na parang karne at babuyin ang laman loob ng kanilang biktima.
Binanggit din ni Padilla ang datos mula sa P N P kung saan lumalabas na mula twenty sixteen hanggang twenty nineteen, mahigit dalawang libong menor de edad ang nasangkot sa iba't ibang kaso kabilang na ang panggagahasa at paggamit ng ilegal na droga. Giit ni Padilla, naniniwala siya sa layunin ng Juvenile Justice and Welfare Act na protektahan ang kapakanan ng mga bata. Ngunit bilang isang magulang, ramdam niya rin ang pangangailangang suriin ito kung epektibo pa ba sa kasalukuyang panahon.
Sa akin pong kamulatan, hindi ko po maiwasang namnamin na marahil ay napapanahon na ring ibaba ang edad ng pananagutan o criminal liability para sa mga minor de edad.
Binigyang diin ng senador na mas madali ngayong maimpluwensyahan ang kabataan dahil sa malawak na access sa internet at social media. Sa ilalim ng Juvenile Justice and Welfare Act, walang pananagutan ng mga batang may edad higit sa labindalawa hanggang labinlimang taong gulang na may nagawang seryosong paglabag sa batas o mas ituturing na neglect child, kung saan ipapasok lamang ito sa Intensive Juvenile Intervention and Support Center o tinatawag na Bahay Pag-asa. Kaya naman naghain ng panukalang batas si Senador Padilla ang Senate Bill number three seven two na naglalayong ibaba sa sampung taong gulang ang kriminal na pananagutan para sa gumagawa ng labis na krimen tulad ng parricide, murder, rape, destructive arson, robbery with homicide, kidnapping na may pagpatay at iba pang mabibigat na kaso. Giit pa ni Senator Padilla, napapanahon na upang aksyonan ng mga batas para tugunan ang umiiral na mga krimen ng mga kabataan dahil mas mahirap pakinggan ang iyak ng mga magulang at pamilya ng mga biktima na hanggang ngayon ay humihingi pa rin ng hustisya.
Sa ganang akin lamang po naman, baka po napapanahon na upang muli nating bisitahin ang mga umiiral na batas tungkol po sa kriminal na pananagutan ng mga kabataan. Baka po ito ang panahon na upang magkaroon ng mas naaangkop na kahinatnan o consequences ang kanilang mga aksyon sa pamamagitan ng sistema ng hustisya sa ating lipunan.
Ako si Jane Wazan, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal.
D Z R D.